Me! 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 Manunan anudan.
Dama na way cloud.
Aga, tatape lang mamon ang kain ti resulta. Tatape lang mamon ti resulta.
Ngam nabayag man itlog naman ay.
Mga sobra dua Domingo siguro.
Yan po yung ating itlog ng itik, mga ka-adventure. Yan. Nagkalat na po yung ating itlog ng itik. Dito may isang maliit.
Oh, tignan mo mga adventure, tignan po ninyo kung yung pinagkaiba po nila. Yan. Ito po yung itlog siguro ng mga bagong itik. At ito naman yung ating mga original. Dahil malalaki na. Pag ganito kasi, uh, dalawang dahilan. Maaring kulang sa pagkain o maaring bago pang nangingitlog yung itik. Kaya maliit.
Kariwaradan.
Kariwara na, pare koy.
Hmm.
Nagkakaraywara ti tag ti Gisen. Nagkakaraywara ti Gis.
Kariwara to kwartan. Hmm.
Na, na, eh, kita man eh, kita man eh. Ang kita dan?
Yun na, nanak data.
Ah?
Oo.
Itlog itik atay? Di mabalik kam.
Oo. Nga itlog pugo ko, mati pugo nga tarakan ta.
Nagbat, nagbatit. Ngam, nagsulid. Pero pa na. Pinakabatit ato yan. Na. Dato yan.
Kita man naman ano tanyo nga
Matren.
Ito na.
panidayo-dayo ka.
Ganang kan.
Dua nga to.
Hanos lang talaga.
Dalat ta itlog da, uray dot ka.
Ano pa natin eh. Hmm? Okay na, pare ko na eh. Hmm. Makita da si viewers nga. No kasano kamay ti agpidot ada itik na.
Daitik na.
Kung nagpidot itlog kada bigat. Hmm. Mga adventures.
Ay, apo.
Kano ti pa apit tayo, Uncle?
Barbaring ano ka ano?
Trece.
Hmm? Kinsi siguro.
Yan, yung itlog po nila ngayon ay ninety, ninety-seven. Ah, ninety-eight pa tayo may saya.
Ewan,
ninety-eight, mga ka-adventure, kahapon ninety-nine. So, bumaba po ng isang isang
may isa.
An man
itlog.
Na? Kasi dudungan. Eh, baba nyo. Baba ang tray. Diyan. Dire, dire. Kay, magalis ka dyan. Magupo ka doon kay Tito Onyok.
Hindi mainitan ako.
Mainit?
Apa.
Magpupunla po tayo ulit mga ka-adventures. Meron po tayong mga panibagong mga seeds na dumating. Ayan. Mula online. Ito po ay pipino. Space Master Pipino. Saka meron tayo ditong ano, ito, Cherokee Purple Tomato. Kamatis po mga ka-adventure. Yung Violet, namamayolet na kamatis. Saka itong isa ay siling labuyo. Yan. Bali dito sa atin ay ano na kasi, medyo kunti na lang yung nakikita natin na tumutubong siling labuyo. Ating ipupunla itong tomato. Bali ito po ay heirloom po lahat ito mga ka-adventure. Ah, uh, siya. Ito po ay high in genetic variability. Cherokee Purple Tomato. Ah, eighty days. Saka ito po yung kanyang planting distance, eighteen to thirty-six inches apart. Ito po siya. Ito po yung kanyang pinaka-seeds. Ito po yung kanyang packaging. Yan, bali ito na po yung ating kangkong mga ka-adventures. Saka ito po yung ating mais. Yan, bali nililinisan po natin to. Tumubo na yung mga maliliit na damo. Yan, bali malinis na po ulit itong ating mga pananim na kangkong, saka itong mais. Yan, katatapos lang po natin maglinis mga ka-adventures. Medyo mahirap pong linisin dito sa may tubig-tubig. Dahil pagka binubunot po natin, uh, sumasama po yung mga lupa. Kaya Medyo mul sa kabilang, sa, doon po banda, eh, medyo nagkadamo-damo dahil po sa tubig mga adventures. So ayun, hanggang dito na lamang po ito. At maghahanap pa po tayo ng ibang gagawin po natin. Bali ngayon mga adventures ay magpre-prepare po tayo ng pagtataniman natin ng ating sili. Saka sili, saka yung ating Cherokee Purple Tomato. Yan. Yan, medyo mahirap pa po siyang linisin. Dahil po pagka binunot natin ng ganito, yan, sumasama yung lupa. Ito po yung nagpapatagal sa paglilinis po natin. Unti-unti lang po yung ating paglilinis. Pagka po wala po tayong masyadong ginagawa na. At bali ngayon po siguro ay magpapakain po tayo sa ating mga tilapia. Samahan po ninyo ako mga ka-adventures. Kagaya po ng ating ginagawa ay magpapakain po tayo sa ating mga tilapia. Mm. Naghihintay na po sila. Yan oh. Lumitaw na po yung mga malalaki.
At dito rin po. Ayan, bali hanggang dito na lamang po mga ka-adventures at huwag po ninyong kalilimutang mag-subscribe.